Sa Mabini.
Nahagip nyo rin, kapre nga rin. Printingin ko ha, titingnan natin baka naman may tao. Pero wala akong maramdamang tao.
Ano to, ngimay na may nakatusok-tusok.
Ay siya, baka nagtabas ka kayo isang beses.
Hindi ko natanda.
Kung hindi man nagtabas, baka rin nasipa nyo.
So,
Ano danggil?
Ul- Ulagayan mga yan eh.
ito lang naman ito, itong kaliwa.
Imbis na umilag eh.
Sila nakakakita eh.
Hindi, peram na rin.
At sumaba. Ito na.
Nagpa-blood chem ka na?
Hindi, wala.
Oh.
Wala ka uric? Meron. Wala.
Normal lahat eh.
Normal lahat oh.
Mm.
Talino mo. Mas Pipoy, kasama mo si Pipoy?
Hindi, andun. Nasa labas na ako hinahanap nun.
Hindi ba magpapagamot yan?
Hindi.
Hindi.
Ewan ko ano hinahanap nun.
Hindi, pikit ka brother.
Ay.
Oh, Sa kapangyarihan ng Diyos, wala makapagtago. Ang sabihin sa liwanag, bubugin sa dilim. Ang sabihin sa dilim, bubugin sa liwanag. Diyos na hindi mapagtaguan. Sino mang gumagambala sa taong ito? Lahat-lahat kayo pasok. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Tanggalin ang ginawa dito, ha? Ha? Nasagi ka ga? Nasagi ka? Ha? Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Hindi yata napapasukan si brother eh. Nasagi ka? Ang kapre ka? Ha? Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Wag, huwag mong tanggalin.
Kapre. Patayin ko na lang ano. Hindi naman napasok sa iyo. Hindi na makakausap pa rin.
Sige, sige ta.
Gagaling ka naman pag pinuksa ko.
Gusto mo sa'yo. Para makapuno ka, pre.
Ano nga din yung eh. Sabi mo gagawin mo sa akin.
Ayaw mo yun.
Pasok sa impyerno. Okay na brother, okay na. Masakit yan pag ano.
Pag meron.
Pag meron, pag wala ay hindi mo maramdaman. Hindi ko nga dinidiinan pa.
Pag nakagayon na lang yun, nakapasok.
Sarado portal mo. Pasabihin mo dito, gusto mo, para marinig mo, sasabihin.
<laughs> Kita yan, oh. Kaya kita nakapatong lang.
Pato nga sa bundok.
Gusto mo ka makausap?
Pag, pag uwi namin.
Brother, pwede. Kakausapin lang natin saglit.
O, dali, saglit lang.
Pwede, pwede, pwede. Sabi mo, ay pumasok. Sige lang.
Para makausap na rin.
Hindi na, hindi ko gugulpihin para hindi ka mapagod. Hindi ko gugulpihin.
Hindi makahingi ng pasensya kung kinatapakan di kita.
Pag, pag uwi namin siguro sa Mabini.
Oo.
Ulit.
Ah, tinula ka.
Hindi, pag uwi namin sa
Bo,
Oh, sige, sige.
Mabini, baka doon namin, baka doon ko na ano.
hindi ka na.
Hindi ko gugulpihin, brother, ha.
Uh,
Sige, magtabi kayo sa upuan na rin. Ayan, kasya yan.
Magkasya ka na dun eh.
Na naman.
Kaya mo yan, pare.
Nakapaglaro pa ako dati eh.
Malakas resistensya mo.
Basketball.
Kapag basketball ka pa, pikit ka.
Ngayon hindi na ako matakbo.
Ah, gumagambala dito, pasok kay brother ngayon din. Mag-usap tayo. Bakit mo ginambala to? Ha? Bakit mo ginambala? O, tanggalin mo na ginawa mo, dali. Tanggal. Tanggal eh! Galit ate sa iyo. Oh. Ikaw, gusto ko lang kausapin. Ngayon, kung magmamatigas ka, masasaktan ka. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom.
Abertik Trubino Mabamit Bagtare Gutares Sum. Ano? Anong dahilan? Ba't mo ginagambala yan?
Stop. Nasa manggagamot lang ako.
Ha?
Wait lang po.
Ano? Anong dahilan? Abertik Trubino Mabamit Bagtare Gutares Kisum. Ang tanggalin mo na yung ginawa mo dito sa taong to. Dali. Tanggalin mo. Tanggalin mo na. Tanggalin mo. Kasi gawin kaya natin ito. Laki ng boses ito. Apoy kidlat. Tatanggalin ang ginawa ha. Ha? Ha? Nagkaintindihan?
Oo.
Tanggalin mo ginawa mo dito. Kapre ka? Tama? Ha? Kapre? Magsalita ka nga kung kapre ka. Kapre ka ga. Apoy.
Oo. Ah!
Kapre.
Ah!
Mm, tanggalin mo lahat. Dali, dali. Tanggalin mo. Tinamaan ka ng gilit kanina. Tatlong gilit pa, mamamatay ka na. Aayusin mo na ha. Hindi mo nagagambalain yan ha. Pagpapasensyahan mo, di ka nakikita na.
Ah.
Nasagi ka ga?
Oo.
Walang taong gumawa doon.
Wala.
Ikaw lang talaga. Kapre. Usapang kapre. Kita ko na agad kanina eh. No, may pasunog. <laughs> Point five na lang. Ayan. Kayo mga kapre kayo. Hindi kayo nakikita ng tao. Kayong iilag ha. Kahit gaano kakalaki ha. Maliliksi naman kayo, alam ko eh. Di ka?
Mm.
Anong kulay mo? Puti, itim?
Hindi.
Ah, huwag ka na magagambala ng tao ha.
Mm.
May pangalan ka?
Wala.
Saan ka nadali, nadali ni brother? Saan ka nasagi?
Puno.
Sa puno. Anong ginagawa niya? Ba't kayo nasagi?
Gala sila.
Ah, gagala. Pagpapasensya mo na ha.
Mm.
Papatawarin mo.
Oo.
Hmm. Anong kakayanan mong kapre ka?
Bantay.
Bantay. Ano mga armas mo? Ano armas mo? Wala. Meron na eh. May tungkod ka eh. Pinaglulok ka lang mo, hindi ko kita. Anong kakayanan ng tungkod mong yan? Ha? Hindi ko kukunin. Tinatanong lang kita para pwede kang tumulong. Halimbawa, nakakagamot ka, nakakagamot ka ga?
Mm.
Oh, gamutin mo yan. Gamitin mo yung tungkod mo. Dali. Gusto mo manggamot?
Kasama yung mga arkanghel, pakita nga kayo mga gabay. Makikita mo sila.
Mm.
Gusto mong sumama sa mga yan? Ha? Tambay ka lang dyan. Kumbaga kay mag-a-assist-assist lang. <laughs> Yung mga na nakikidigma, naintindihan mo?
Mm.
Para hindi ka na nagagambala ng tao. Pero may kondisyon ako, bawal manggambala ng tao.
Hmm.
Kahit anong mangyari, ano?
Ah.
Mangkukulam lang ang ating mga binibira ng binibira, pero hindi rin ikaw.
Hindi.
Ano ka lang, diyan ka lang, tambay ka lang. Yung mga arkanghel bahala doon. Nakakapagbigay ka ng swerte.
Oo.
Oh. Ano atraso mo dyan? Pinasakit mo. Hindi nakapagtrabaho. Anong gagawin mo ngayon?
Babawi ako.
Ayan. Ano ba kailangan mong gawin? Bay, humingi ka sorry. Humingi ka sorry. Nagambala mo din. Dali, humingi kang tawad dyan.
Pasensya na.
Sorry, brother. Humingi ka pasensya.
Pasensya na rin.
Mabati na kayo. Babawi ka na, ano? Uh. Pag ikay umulit, papasabugin kita para linta. Naintindihan mo? Ha? Kung mabait ka na?
Sige nga.
Ba, mabait ka na nga. Humingi ka tawad sa Diyos, dali. Kilala mo ang Diyos?
Hmm.
O, hingi tawad, dali.
Tawad daw, Panginoon. Sa nagambala.
Ano, sasama ka dito?
Hmm.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ilan ang kapre nakikita mo sa likod sa punong yan?
Kulang?
Walang kapre dyan?
Wala.
Ipinatira ko dyan, baka nang gambala ipinatay ko na. <laughs> Yung kapre dyan, magpakita dito. Nandyan na.
Hmm.
Ilan?
Dalawa?
Oo. Sasama ka sa mga yan. Bati kayo, hindi.
Bati.
Mabait ka daw.
Hmm.
Oh, magpapakabait ka na. Magdadasal ka. Marunong ka magdasal.
Hmm.
Lahat ng ano dito yung nagdadasal, ha? Layas. Balik, brother. Iibo mo nga. Kapre ka, brother.
Na.
Kapre. <laughs> Naibo mo na.
Ano?
Naibo naman, hindi ko lang masyadong maiangat na gano'n.
Ngayon, naiangat mo na. Hindi pa din.
Ngimay pa rin.
Ngimay. Pero mawawala na yan. Nang isa natin.
Banas.
Hindi sa kayo sa kayo nagagala punuan.
Sige, pahinga ka muna, brother.
Baka nga doon sa pag-uwi namin.
Mamaya na ulit.
Baka pag-uwi nga namin sa Mabini.
Sige, pahinga muna. Oo, sa puno daw eh. Gala daw kayo eh.
Gagala ka raw sa puno. Ikaw kumuha ng ano lang eh.
Ay, di, yun na yun.
Sa Mabini.
Ikaw magpahid.
Yung pahirin. Yun na yun.
Baka nga sa Mabini. Doon ka silin.
Oo.
Hindi ko mapuno doon.
Dini, dini sa taas. At dini kami nararamdaman niya.
Ano yung kasi naglalak eh.
Naglalak. Ang tuhod. Sige, ilagay mo.
Kapre ka naman ngayon.
Baka may sinasama kang babae sa puno na patay ka pa.
Ano yan?
Pakaka Kapre ka naman ngayon. Nung isang araw may dalawa kang anak.
Bagong damit? Paka, pakakainin
<laughs>
Tagal na to.
nyo yan. Gutom na gutom yan magtapos.
Eh, angatin na. Pwede na yan. Oh, kaya na.
Pinakancel ko.
<laughs> Oo. Oh. <laughs> Yan ang healing oil ni Apo Philip. <laughs>
Matataas mo na?
Ah.
Taas eh.
Tuwa niya yun. Angat eh.
Paglaro ka na ulit, oh.
Na yan.
<laughs>
Hindi ko ito maiangat eh.
Makakapag-basketball na yan.
Hindi malangat nga kanina. Ganyan ka lang eh.
Ah.
Pagkakambyo, daan pa ako, iangat ko gano'n.
Makapaglaro ka na.
Para makatungtong na.
Magta-tricycle eh. Mahirap kumambyo.
Uh, naiangat mo na. <laughs>
Oh, next.
Tapos, pag ako'y tatakbo,
Next.
Mamigay mo na.